Sa ilalim mismo ng abalang bahagi ng Rome, may isang sinaunang maze o labyrinth na matagal nang isinara, mahigit isang siglo na ang nakalipas. Sa Israel naman, natuklasan ang isang kuweba na halos 100,000 taon nang nakaselyado, kung saan natagpuan ang mga kalansay na maingat na inilibing. At sa Jerusalem, isang kuweba na ginawang dambanang pagano, mga 3,000 taon na ang nakalilipas ang natuklasan. Isinara ito noong panahon ng isang hari na naglunsad ng kampanya laban sa mga sinaunang relihiyon, at ito ang mga sinaunang kuweba na nanatiling nakakandado sa loob ng napakahabang panahon. Pero bago natin simulan ang mga sinaunang kuweba na natuklasang nakasarado, huwag mo sana kalimutan na mag-subscribe para naman lagi kang updated sa mga ganitong uri ng video. Sa isa sa pinakamataong lugar ng Rome, may isang lihim na lungsod sa ilalim ng lupa na halos nakalimutan na ng panahon. Tinatawag itong Grottino del Campidoglio, isang maze na puno ng lagusan, silid, mga tindahan, at tavern, at isinara ito noong panahon ni Mussolini sa loob ng daan-daang taon. Tuluyan niya itong ipinasara na pinagtayuan ng mga bagong gusali sa itaas, na tila ba nais niyang burahin ito sa alaala ng tao, at sa totoo lang, halos nangyari nga iyon. Mula noon, nakakandado na ito at kinapitan na ng alikabok simula pa noong 1920. Ngayon, binubuksan na ito muli ng mga archaeologist at city planners. At ang mga natagpuan nila ay kahanga-hanga. May nakita silang mga Romanong tubo para sa tubig, wine cellars, at pati isang sinaunang panaderya. May bahagi ng lugar na tinatayang 2,000 years na ang tanda at para itong bersyon ng Roma ng isang fallout shelter. Planong buksan ito sa publiko pagdating ng taong 2026 o 27, pero sa ngayon ay patuloy pa itong isinasailalim sa restoration. Samantala sa Israel naman, isang kuweba ang nanatiling nakasara sa loob ng 100,000 taon at ito ay ang Tinshemet Cave. Kamakailan lang ito natuklasan at ang mga natagpuan sa loob nito ay medyo nakakakilabot. 5 kalansay ang natagpuan, lahat ay inilibing sa posisyong parang fetus. Maingat ang pagkakalibing sa kanila na may pulang ochre powder at mga batong gamit sa pamumuhay sa tabi nila. Ang pulang ochre ay karaniwang ginagamit noon sa mga ritual at libing, isang paraan ng paggalang sa mga yumao. Maganda pa rin ang kondisyon ng mga labi, marahil dahil napakakompak ng pagkakaselyo ng kuweba, gamit ang abo at mga bato. Isa itong uri ng prehistoric time capsule at pinaniniwalaang kabilang ang mga buto sa isang sinaunang uri ng tao na maaaring wala na ngayon sa mundo. Nakakabighani rin kung paano sila inilibing na tila may ideya na sila noon ng ritual o seremonya. Sa Jerusalem naman, may nadiskubring kuweba na nakaselyo rin sa loob ng 3,000 taon. Sa loob nito ay isang buong dambana ng mga pagano mula pa noong Iron Age. May altar, isang nakatayong bato, mga nasunog na buto ng hayop, at mga gamit sa ritual na nagkalat sa sahig.
Batay sa pagkakaayos nito, pinaniniwalaang isinara ito noong panahon ni Haring Hezekiah, mga 8th siglo BCE. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, nagkaroon ng malawakang kampanya para buwagin ang lahat ng hindi opisyal na relihiyon. Ipinasira niya ang mga altar, sinira ang mga rebulto, at isinara ang mga damba ng pagano. Ang altar ay isang patag na bato na may mantsa ng abo at uling, at may mga handog na iniwang nakapalibot dito na malamang ay mga hayop na inalay. Natagpuan din ang mga kasangkapan para sa ritual tulad ng mga inukit na bato at insensaryo. Lahat ng ito ay nanatiling hindi ginagalaw, na tila ba ang mga taong gumamit nito ay natakot at iniwan na lang ito magpakailanman. Ngunit ang Latnija Cave sa Malta ay ganap na binago ang pagkakaintindi natin sa maagang pamumuhay ng tao sa isla. Matagal nang inakala ng mga eksperto na ang unang tao sa Malta ay dumating mga 7,000 taon na ang nakararaan. Pero ang kuweba na ito ay nagtulak pabalik ng isa pang libong taon ang kasaysayan. Ayon sa pag-aaral, bumagsak ang kisame ng kuweba dahil sa natural na sakuna at nanatili itong nakaselyo sa loob ng humigit kumulang 8,500 years. Pagpasok ng mga archaeologists, nadiskubre nila ang mga buto ng hayop, mga apoyan, kagamitang yari sa bato at bahagi ng isang bungo ng tao. Simple lang ang mga kasangkapan, mga piraso ng flint na hinasa para maging matalim, pero sapat na ito para makahiwa ng karne at magproseso ng balat ng hayop. May mga sunog sa buto na nagpapatunay na dito sila nagluluto ng pagkain. Ang mga taong ito ay mga hunter-gatherer, hindi mga magsasaka na nangangahulugang nanirahan sila sa isla bago pa man dumating ang mga grupong nagtanim at nagtayo ng permanenteng tirahan. Noong bumagsak ang pasukan ng kuweba, parang natigil ang oras sa loob. Nanatiling buo ang lahat sa loob na parang nakapreserbang bahagi ng kasaysayan. Sa hilagang bahagi naman ng Spain, natuklasan ang La Garma Cave na isinara ng isang rockfall mga 17,000 years na ang nakalipas. Dahil dito, isa ito ngayon sa pinaka-preserved na Ice Age sites sa buong mundo. Pagpasok ng mga archaeologist, tumambad sa kanila ang mga bakas ng paa ng tao na parang may dumaan lang kamakailan. Ang mga pader ng kuweba ay puno ng mga sinaunang guhit, gaya ng mga hayop, abstract na disenyo, mga marka ng kamay. Sa sahig, may mga kasangkapang bato, karayom na gawa sa buto, mga palamuti at buto ng mga hayop na kinatay. May nakita ring tila kama sa isang sulok na gawa sa mga sanga at balat ng hayop. Isang bahagi ng kuweba ay may mga buto na inayos sa kakaibang pattern na parang alay o ritual. Natagpuan din ang mga sulo na iniwan ng huling gumamit ng kuweba. Hindi ito muling nadiskubre hanggang 1995 at hindi pa rin ito binubuksan sa publiko ngayon dahil nais ng mga eksperto na mapanatili ang natural na kondisyon sa loob at tama lang naman iyon.
Sa hilagang kanlurang bahagi naman ng Ohio, matatagpuan ang Sheridan Cave. Ganap itong naisara bandang dulo ng huling Ice Age, mga 11,000 years na ang nakararaan. Natakpan ito ng makapal na glacial mud na parang ginawang prehistoric storage locker ang kuweba. At ang mga natagpuan sa loob ay sobrang bihira. May mga pana at buto ng mga hayop na wala na ngayon, tulad ng higanteng beaver at isang sinaunang baboy damo na tinatawag na flat-headed peccary na halos walang nakaririnig ng ganitong hayop. Ang iba sa mga buto ay may bakas pa ng paghiwa at may mga piraso pa ng balat at kahoy na karaniwang hindi na umaabot ng ganong katagal. Ang mga kagamitang ito ay pagmamay-ari ng mga late Paleo-Indian, isa sa mga pinakaunang grupo ng mga tao sa Amerika. Dahil dito, nakapagbigay ang kuweba ng malinaw na larawan kung paano sila namuhay. May mga apoyan at ang sahig ay may mga patong-patong na abo, buto at uling na naipon sa pagdaan ng panahon. Pero noong tuluyang naisara ang pasukan, tapos na ang lahat. Wala nang tao, hayop o kahalumigmigan. Lahat ay parang na-freeze sa oras. Karamihan sa mga prehistoric sites sa North America ay wasak o napinsala ng panahon. Pero ang Sheridan Cave, nanatili sa kalagayang iniwan ito, libo-libong taon na ang nakalilipas. Ang Vanguard Cave naman ay bahagi ng isang sea cliff sa Batong Gibraltar. Sa loob ng halos 40,000 years, ang isang bahagi ng kuweba ay ganap na natabunan ng buhangin at debris. Nang sa wakas ay mahukay ito ng mga mananaliksik, tumambad sa kanila ang isang silid na huling nakita noong panahon pa ng mga Neanderthal. Sa loob, may mga fossil ng hayop tulad ng lynx, hyena, at seal, pati na rin mga kagamitang bato. Mukhang ginamit ng mga Neanderthal ang lugar bilang silungan at marahil ay para rin sa pagtatago ng pagkain. Napakahusay ng pagkakaselyo ng kuweba, kaya nanatiling buo at preserved ang loob ng silid. Nakakita rin ang mga archaeologist ng ebidensya ng mga sinaunang apuyan na may mga patong-patong na abo at sunog na buto sa ilalim ng buhangin. Ang nakakagulat, ganun ito katagal na nanatiling nakabaon. Para bang nilagay sa vacuum ng panahon ang buong chamber. At ngayon pa lang natin unti-unting nauunawaan kung paano talaga namuhay ang mga Neanderthal batay sa iniwan nila rito. Ang La Roche-Cotard Cave naman sa France ay naisara ng mga deposito ng lupa sa pagitan ng 57,000 hanggang 75,000 years na ang nakararaan at kamakailan lamang ito muling nabuksan sa mundo. Ang natuklasan sa loob ay mga gasgas sa pader ng kuweba, pero hindi basta-basta. Ang mga marka ay may pattern, mga ukit na ginawa mismo ng mga Neanderthal, hindi ng mga modernong tao. Ito ang pinakamatandang kilalang sining ng Neanderthal na natagpuan sa buong mundo at isang malaking bagay ito. Dati, inakala ng mga siyentipiko na ang Neanderthal ay walang kakayahang magpahayag ng sarili tulad ng modernong tao. Pero binago ng kuweba na ito ang paniniwalang iyon. Wala mang mga larawan ng hayop o pintura, ang mga ukit ay patunay na may sining din silang likha. Bukod sa mga ukit, may mga natagpuan ding kagamitang bato at buto ng hayop na patunay na nanirahan talaga roon ang mga sinaunang tao.
Sa ilalim naman mismo ng isang medieval na kastilyo, ang Pembroke Castle sa Wales, matatagpuan ang Wogan Cavern. Isinara ito ng makapal na mineral deposit, partikular na ng mga stalagmite na nabuo sa loob ng libu-libong taon. Nang mapasok ito ng mga mananaliksik, nadiskubre nilang ginamit pala ang kuweba ng mga tao mahigit 40,000 years na ang nakararaan. Ibig sabihin, tumapat ito sa parehong panahon ng mga unang Homo sapiens at ng huling henerasyon ng mga Neanderthal sa Britain. May natagpuang kagamitang bato, mga butong may bakas ng pagkakatay, at ebidensya ng mga sinaunang apoy. Ilan sa mga buto ay mula sa mga hayop na matagal nang wala sa Britain tulad ng mga reindeer at mammoth. Ang kuweba ay umaabot ng malalim sa ilalim ng kastilyo, isang buong sinaunang mundo na natago sa ilalim ng isang medieval fortress at walang sino mang nakakaalam. Hanggang ngayon, inaalam pa ng mga archaeologist kung sino-sino ang nanirahan doon at kailan. Pero dahil sa edad at kondisyon ng lugar, ito na ngayon ang isa sa pinakamahalagang prehistoric discoveries sa buong UK. Sa matataas na bahagi naman ng Hilagang Nepal, matatagpuan ang tinatawag na Sky Caves o mga kuweba sa langit. Inukit ang mga ito diretso sa gilid ng bangin at ang ilan ay mahigit 150 feet ang taas mula sa lupa. Hindi sila naisara ng bato o yelo gaya ng ibang sinaunang kuweba, kundi ng matinding kalayuan at hirap sa pag-access. Kaya naman, marami sa mga kuweba ay hindi na muling nayapakan sa loob ng daan-daang taon. Ginamit ang ilan sa mga kuweba bilang tirahan, ang iba bilang libingan, at ang ilan pa ay naging monasteryo. Ang pinakamatandang kuweba ay may edad na mahigit 2,000 taon. Nang magsimulang siyasatin ito ng mga explorer noong early 2000, natagpuan nila ang mga kuweba na puno ng mummified na mga katawan, sinaunang manuscript na isinulat sa dahon ng palma at mga iginuhit na larawan. Sa ilang kuweba, ang mga labi ay maingat na binalot at ang mga bungo ay maayos na nakasalansan. May mga gamit pang relihiyon na nakalagay sa tabi nila. Sa isang chamber lang, mahigit 40 na kalansay ang natagpuang nakahilera sa sahig. Ang ibang mga kuweba naman ay may mga Buddhist mural, mga larawang iginuhit sa pader na nakakagulat pa ring buhay ang kulay, kahit pa mahigit 800 years na ang tanda. Napakahirap ng mga pasukan ng mga kuweba, kaya hanggang ngayon, palaisipan pa rin kung paano ito naakyat ng mga tao noon. Pero dahil sa tuyong hangin at mataas na altitude ng lugar, nanatiling maayos ang kondisyon ng mga labi at kagamitan na mas maganda pa ang preservation kaysa sa karamihan ng mga lugar sa mundo.